Hi guys! So ayan, dito na nga. Dito na nga, hindi ako nakapag-intro kanina pagpasok namin. At syempre, tatlo yung kasama kong bata. Ayan, nasa may ano kami. Ayan, pakita ko sa inyo guys. Pasensya na ha, medyo talaga wala akong internet kasi magkahiwalay kami ng internet eh. Wala nga, nawawala ako. Okay. Kita nyo? Nawawala yung internet ko guys kahit nakakunik ako dito. Nawawala siya. Oh. Andun yung mga kasama ko sa likod. Hi. Ah! Andun sila, andun yung tatlong bata. Tatlong bata kasi yung kasama ko kasi yung dalawang maliit ay sa iba naman dahil hindi ayaw dito eh. Dito kasi yung wave ko. Pero kaya nung bunso namin kasi marunong namang lumangoy. Yung kasama lang kasi hindi marunong lumangoy tapos takot sa ganitong wave. Ay kuya, shout out! Ayan yung mga guard nandito. Diyan kami nag-start. Ayan. Iikot lang, iikot-ikot lang naman to hanggang sa matapos. Dito kami kanina nag-start eh. Pagpasok namin, hindi na ako nakapag-intro dahil habol ko yung mga bata. Tamo, wala pa akong medyas. Dapat may medyas pa eh. Kasi ano, lakas ng tunog! Oh! Yeah! <laughs> Dapat naka-medyas. May libreng socks kasi doon nung dinaanan namin, hindi na ako nakakuha. Katulad niya, no? Yan, socks. Dapat meron akong ganyan para hindi ka masugat. Kaya lagi nakataas ang paa ko. Hindi ko dala yung GoPro at wala, ayoko lang. <laughs> Dapat, pero may plastic naman tong aking phone. Katulad kung meron kayo makikita dyan na mga naka-plastic na phone.
Once upon a time in 94, in 94, in 94.
Yan, meron to. Ito na yung kasama ko. Aray ko.
Once upon a time in 94, in 94. Once upon a time in 94, Montel made no money and life show was slow.
Ang lakas ng tugtog, oh.
And all they said was 6'8" he stood, and people thought the music that he made was good.
Ito na yung mga kasama ko, nawala na.
The little DJ and Paul was his name.
Wait lang, bababa muna ako guys ah.
They came up the money and said,
Ayan guys, bumili sila ng ice cream.
Just one hand.
<laughs>
I'm just.
Oo.
The same as usual, guys. Ito yung view na makikita nyo. I don't know, may train. Ayun, may train doon, no. Sobrang init. Pero ano pa siya, katamtaman yung init na masasabi mong init. So, makikita nyo yung
مش محل يندخل عم طلع.
hindi na kami sumakay dyan. Ayun dun, no. Wala. Iharap ko muna yung aking ano, mukha. Kasi nga, lahat puwet makikita nyo. Wait, maybe, Ayan guys, haba ng pila. Nandyan yung tatlo kong alaga. Tingnan nyo, nandyan sila, oh. Yung building na, ayun oh, yung building na yon. Kita nyo ba? Ayan. Ayan ang building dito maganda sa Atlantis. Pilipino ang engineer dyan. Ayan. Naabangan ko yung mga alaga ko. Nandito yung tatlo. Nandyan sila. Kaya lang mahaba yung pila eh. Ito, na-try ko na to. Nakatry na ako dito mag-slide. Tapos yung orange, yan, yung orange na yan, napakahaba niya. Na-try ko na din. Ang hindi ko lang na-try yung ano, yung store or slide storm ba yun? Yung napakahaba, tapos nakatirik talaga yung ano, dadaanan mo. Ay sabi ko, mahimatay ako <laughs> dyan. Pag i-try ko, yun ang hindi ko talaga na-try. Ah, hindi pa. Mahaba kasi yung pila dun, no? Yun, yung nakasakay ng ganon. Ah, dito ako. Kasi may dala yun silang sakayan eh. Hi, finish?
I don't
Why? Only a wash and a bandi? Okay, because the food is ready now.
Ha? Andun na kami sa ano guys, doon na kami sa, kakain na kami nung oras na alas 3:30 na. Really? Nililihis ko sa mga anak ano. Yan, vlog na lang, vlog ako lang kasi wala eh. Wala ko internet guys. Alam niyo yung green na yan, na-try ko na, ay, hindi pala. Hindi ko pa na-try yung green na yan. Grabe. Yung mga kasama ko, ayun, tatlo. Yung dalawa kasi maliliit, ayun, inulit ko ulit. Yung malalaki, kasama din namin, pero wala, hindi na sila pwedeng samahan ng nani. So, yung isa namin kasama, si Feli, yung laging kasama ko dito sa vlog, ay ano, yun ang nag-order sa amin ng pagkain. Kasi dun sa canteen ay mahaba din ang pila. So, kailangan ganun kami, hiwa-hiwalay. Connection namin ay mga telepono. Kaya lang, wala nga akong internet. Pero nakakunik ako dito, may ano siya, na walang internet. Yala, here! May lugar, wala siyang internet. Here, here! Hindi lahat na may ano, lalo na pag nandun kami sa tubig, walang internet. Saidi! Ah. Daming tao, grabe. Eh, eto, ito pala yan, na-try ko na to, itong green na to. Yan. Try ko na pala yan. Maganda dyan kasi, ano, grupo, madami. Madami kayong sasakay katulad yan, oh. Madami kayong sasakay sa, ano, Salbabida. Pero grabe ang ano niyan. Yung mga kasama ko, yala!
So, guys, gutom na ako, kaya naapura ko na sila kasi no oras na. Tapos, ayan, Sis Bea, pasensya ka na. Enjoy ka lang dyan sa GLS mo, guys. Si Mukia, ayan, enjoy kayo dyan. At sisilip-silip ako kapag ka nagkakaroon ako ng internet. So, ayan, sana manalo ng bigas. <laughs> Diba? So, dito kami kakain, ayan. Bar Akudas. Ah, it's hot! Alam ko nasa loob sila o sa labas. Baka nasa labas. Hingi ako dito ng medyas. Ito, counter close. Goodness. Gaano kadaming tao yung mga nag-order. Aray ko. What do you want? Saidi, no need.
Excuse me, you have the colored
Dito, naku, Diyos ko, napakamahal dito.
Yeah, sure, we have.
<laughs>
We have.
Mamilit pa, mamilit pa eh. Ah! No, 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 no need, no need, Saidi, you have.
I have money.
I know. Come. Come, Saidi, come. Hi.
Okay.
Okay guys, maya na lang ha. Okay guys, balik na mga palaka sa tubig. Kasi busog na kami.
Alam, pangit. Ano, parang inano yung dede mo.
Alin?
Ano, hindi kayo mag-ice cream?
Sabi nila balik na daw sa tubig ang mga palaka. Kaya balik na kami sa tubig. Hi. Hindi ko pwedeng iharap sa harapan kasi maraming mga palaka eh. <laughs> Tapos may CPR pa. Di ko alam kung may CPR to. Basta nilakasan ko lang yung boses ko. And ayan, sana makabuo tayo ng vlog for today's video. Kahit pabalik-balik lang yun. Mamaya daw kami sa, balik uli yata kami sa ano. Iniwanan na ako nung tatlo kong alaga eh dahil gusto na nila munang ma-enjoy na wala silang nani. So marami namang guard dito. Kaya okay lang na magliwaliw sila. And ayun. Kasama ko sila, ayun no.
Pero, CPR talaga to. Kanina madami, madami ditong tao, pero nandun na lahat sa tubig. Ay, hindi tao pala, mga palaka. Yan, nandun oh, yung mga langoy-langoy na palaka. So mamaya, dahil na may charge na ako, charge na ako. So, babalik ako mamaya. So, ayan guys, nakamedyas na tayo. Iwanan ko na yung aking Crocs. Aray ko. Ayan. <laughs> May nagpipicturan sa likod, guys. Diba? Ah, guys! Balik ulit kami with Feli na. Ayan.
Hi!
Kasama ko na si Feli.
Hi, vloggers!
At saka, ano pa?
Ate, minsan dito sa Dubai may ano, mga organisasyon yung mga vloggers.
Oo, meron nga lahat. Ni-invite niya ako.
Oh, ba't di ka pupunta?
Paano ko pupunta, Diyos ko? Alam mo naman, kung binibigyan kami ng day off siguro, baka, oh, diba?
Yung panglaban, kaya lang hindi mo na marunong lumangoy.
Ang yabang ng outfit!
Ang yabang.
So, ayan, balik ulit kami dito. Langoy-langoy lang. Isang ikot lang to, guys, and then, kasi yung mga alaga nga namin, nandun sa, ano, nandun sa, ang tawag dito, nasa ibang lugar sila. Halo-halo na dito. Halo-halo. Aray ko. Yala, Peli! Haluan mo pa! <laughs> Haluan mo pa. So, ayan guys, kita-kits na lang mamaya. Kasi ano, naka-headset pa pala ako. <laughs> Wala na akong, hindi na rin ako makatambay sa live dahil pag dito kami, walang ano, pag dito kami sa tubig na to, wala nang signal, hindi nabot ng signal dito. Ah. So, see you mamaya guys kung saan. Babad muna kami. O siya, ayun na. Ah, sige na, dali.
Ayan.
Okay.
Maganda?
Oo naman, nakatalikod si Jen eh.
Ay, tumalikod ka! Nakalipstick ako. Siyempre maganda ko.
<laughs> Oh, Jan. Jan nakasama si Loy.
Lala, lala.
Okay. One more.
Vlog.
Vlog. Meron picture.
Oh, dito na kami ni Ate Cheng kami ng tatlo.
Tara na. Dito muna kami.
Dito tayo. Dito ako doon kami sa isa pa.
Saan doon? Ayan guys. May mga huli na. Marami kasing isda. Tapos marami siya. May mga crabs din. Tapos tingnan niyo yung mga nanlambat. Ay! Ayusin nyo ah! Ayusin nyo nang mag-viral ito.
Ginugulat mo na.
Ayusin nyo, ayusin nyo! Ang dami kasing isda guys. Tapos may crabs pa.
Wala na, pagbaba pa lang. <laughs> Nakatago na sila.
Aray ka.
Peli, oh, ganun daw yung dami tao dyan. Mga taga-bundok ba yan? May dalang lamba.
<laughs> Ang dami niyang isda. Daming may mga crabs.
Isda, isda, wag kang mahuli sa batang mapanghi. <laughs> Mapanghi talaga umi. <laughs> Aray ko.
Alam nyo ba, nilalaso na nga nila ng ihi eh.
Ito, Peli, ang dami! Oh my God! Oh, sadyak, sadyak!
What? Asa na? Asa? Walang nga kayo. Asa na huli nyo?
Nasaan na yung huli natin, Peli? Nadadakma yung isda.
Yung kanina sana si Ate Goy.
<laughs> Aray ko. <laughs> Nagbabisa ako, nabot na kaya pare. Kyrie, nandito na yung fish. Naging pati.
Yung crab.
Aray ko.
Ganda, ang daming laman dagat.
Ang sarap ko gawin ano yung lagyan ng flour ba yun?
<laughs>
Iprito yung isda.
Ano bang tawag doon? May tawag yun eh.
Dilis, parang
Ano bang tawag doon, Jenny, yung ano, dilis na lagyan ng flour? Tapos si prito?
Aray ko.
Ay, nagkandahirap na siya magsuot ng kanyang ano, panandok.
Hindi yan, dilis. Ano yan? Hipon na maliliit.
Hindi, pwede rin yun sa dilis.
Okay.
Ukoy. Ukoy ba yon?
Okay po yan. Pwede, pwede. Ay, ang dami.
Sinuot mo na yung ano eh. Panlambat mo.
Sabi, madali naman ako pa rin to eh. Sila lang ba may karapatan magbuka? Tingnan mo. Ako din ba?
<laughs> Aray ko.
Aray ko.
<laughs>
<laughs> Lagot tayo dito kalaban ito nakita ko.
dapat kanina to sa crabs, ginano no?
Sabi ko nga, hubarin ko, hindi kayo nasagot eh.
Apakan! Ikaw pala nakatsinelas ka eh.
Ha? Wala, medyas.
Medyas? Suotin mo na yung malas mo.
Hirap na isuot kasi basa.
Dapat yung crabs kanina. Ang laki nun eh. Andyan lang yon.
Napagod, nagpahinga.
Napagod na yung nanguhuli ng crabs oh. Nakaupo na lang. Pero wag ka, umihi lang yan.
Hindi, tapos na.
Ah, tapos na pala umihi.
Alam mo ano ko, lambat.
Daming tao. Sarap ng ganito oh, tapos naglalaro.
Hoy, day off mo.
Day off nga. Eh, day off nga, weekend eh. Ikaw naman. Diba, Peli? Day off natin.
Wala na yung mga crab.
Wala na, nagsitago na.
Ano sila isda?
Si Kuyang Guard eh, tahimik na lang tuloy.
Bigay daw sa kanya pag mahuli.
Ah, bigay sa kanya. Hindi mo natin nahuli. Kaya walang kanya. Ano tuloy sa kanila?
Bigyan ko ng lambat.
<laughs> Hinahabol namin yan kanina eh. Oo, ang laki kasi. Oo, may malaki. May maliit din.
Kuhanin mo, kuhanin mo.
Kuhanin mo na. Ang dami nila, oh.
Hindi nila makukuha yan dyan kasi mangangagat yan eh. Maninipit.
Ingat lang sa sipit. Baka sipitan kayo.
Isa na lang ipasipit mo, laki-laki ng sisip.
Oo. Sipitan yung itlog nyo.
Nihita.
Tingnan natin kung mahuli niya, ha. Huli?
Kailangan yan may pang ano.
Binabato nga nila eh.
Hindi naman pag tama ng bato rito, dahan-dahan yung babagsak, hindi naman dito.
Jenny, I found a zebra. Jenny, I found a zebra shell.
Where? Mercy!
A zebra shell.
Zebra siya.
Ooh!
Oh, wow!
What's a zebra shell?
Ito mo, tulong-tulong silang naghuli.
Not a zebra. Black and white.
Pinapunta rin nila sa ano.
<laughs> Ah! Ay! <laughs>
<laughs> Parang tayo kayo na nagsisigaw. <laughs> Kailan hanap mo dyan?
Malalaking ano? Isda! Yung crabs andun na, lumipat na sa kanila.
Wala na. Parating na.
Oh, yung crabs na, baby crabs. Ang dami nga.
Kaya umalis.
Ano?
Masarap yan. Lagyan nga ng harina. Ha? Langoy! Pili!
Umiilaw-ilaw pa siya.
Oo, galaw-galaw.
Kumikinang-kinang. Ang daming isda.
Puti.
Siguro marami din doon sa inyo.
Marami oh. Kasi walang nagkaano.
Tag-crabs na ba? Bakit tag-crabs na ba ngayon?
Oo, ang dami nagka-crabs.
Guys, ang lungkot ng mga mukha nila, hindi nila nahuli yung malaking crabs.
Sila nga, hindi rin na nahuli.
<laughs> Sila daw hindi rin nahuli, oh. Hindi rin nila nahuli yung crabs. Doon humuhuli sila pero yung baby. Teka lang. Ihi muna ako. Ah.
Ganun ka din, Peli, dali.
Dali, Pili, bilisan mo!
Ang lamig. Siguro kung mag-ano ka dito, mga
Oh, ang laki ng isa eh. Kintab-kintab pa yung ano balat niya. Yan, ano. Oh, yan, oh. Siguro ka na, wala. Iba hinahanap mo si ano, ako ba? Ano kaya pag-dive ng lalaki pag ako may isda na sa bibig? May kagat-kagat ng isda. Ah!
<laughs> Ay, di, yung ano, yung crabs ang nakakagat sa
nakasabi ko, tingnan mo, uy, tingnan mo sila, tapos ang nagpicture, ang liit.
Hindi siya, kagat-kagat niya yung isda.
<laughs>
Ano, bata ini.
Oo.
Bata.
Gusto nila pag ganyan laki rin.
Kaya nga,
Picture na. Kaya lang pinipicture ang kanya. Eh.
Pati rin pala sila mahilig.
Ay, kakagat tayo ng shark.
Hala, puno ng tato yung babae.
Nakita mo, kinagat na lang tayo sa shark. Ng shark sa binte.
Okay, guys. Uwian na kami. Mga bata na doon sumakay sila. So kami naglakad lang kami. May service kasi eh. Kami naglakad lang. Water sports. Kasakit.
Tura namin ay sunog na.
Ice cream daw sa'yo, te.
Sunog-sunog na ang buhay. Nag-ice cream uli sila ay. Hintayin natin sila. Ba't nakaharap sa akin? Wow! Ganda ng sunset dito kasi kitang-kita mo yung araw.
Bye-bye, Atlantis.
Bye, Atlantis! See you next week. Kung hindi, hindi, next week baka Hudayriyat naman. Ay, nako.
Wow, Riyadh.
Sabi sa'yo eh.
Hindi pupunta doon sa Riyadh.
Saan?
Ah, sa Riyadh, oo.
Hudiyat! Hudiyat. Hudayriyat pala.
Si Biat.
Walang mga bata. Sumakay pa talaga sila.
Ewan ko dyan sa mga yan.
So, dito ako, ay, mag-a-outro pala ako dito. Kasi ano siya. Ganda yung halaman. Tingnan nyo guys ha, wag na kami. Ayan.
Ayan si ate, vlogger yan.
Hello everyone! Ayan, thank you so much for watching this vlog. Ayan, sana nag-enjoy kayo manood at nag-enjoy din naman kami. Kahit sunog na sunog na kami. So, bye-bye! Dali.
Hi.
Bye! I will end my vlog.
Bye. Bye, blog.
Okay. Nag-bye vlog daw. Jenny, bye vlog muna.
Bye.
Peli! Bye-bye!
Bye, kiss me.
Yan.
Okay.
Loy, bye-bye, Loy!
At least make her have 100,000 subscribers. At least only that much. At least let her have 100,000 subscribers.
Oh. Oh, inshallah.
And take it to the right, sabi niya. Abdullah, can you please move here, this side?
Because I want to put my hands on the play button.
My God, what you did to the towel? Ang dami naman pag dito.
Guys, bye-bye na talaga at wala na, maglulobat na ako. Bye! See you to my next vlog.
Nagsunog pala si Manong.